Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay sino kaya ang misteryosang isang dalaga ang lumabas ngayon dito nga sa Abot Kamay na Pangarap. Ito na kaya ang nawawalang anak ni Miss Giselle Tanyag na siyang magbubunyag sa lahat ng kanyang nalalaman, at parang itong isang babaeng misteryosa na ito ay maraming nalalaman dahil nga nang makita niya itong si Doktora Annalyn Santos ay sinabi niya na siya ang legitimate na anak nitong ang si Doc RJ Tanyag, at dito pa nga ay tinanong niya kung nasaan ang kapatid niyang ito ngang si Zoey na hindi naman niya tunay na kapatid, at dito nga ay nagulat at nagtataka nga itong si Dr. Annalyn Santos kung bakit may alam ang isang babae na ito na ngayon lamang niya ito nakita at nagpakita sa kanya. Bakit ganoon ang kanyang sinabi na siya ang the one and only girl daughter nito ngang si Dr. RJ Tanyag. At dito rin naman ay makakausap nga ito ni Miss Giselle Tanyag at magpapahiwatig ito na sinabi nga niya na no, kung isang halimbawa na meron kang hawak na kape at ito ay tumapon sa iyong kamay at ikaw ay napaso, ito ay napakahiwaga at napakalalim na pahiwatig ng isang dalaga na ito na kaya ang nawawalang anak nitong si Miss Giselle Tanyag or isa ito sa mga alagad nitong ngang si Don Pepe na maraming nalalaman dahil nandiyan pa nga ang kanyang mga tauhan na nasa Amerika at napakarami rin talagang mga galamay nitong si Don Pepe para nga siyang magbunyag ng katotohanan. At ano rin kaya ang gagawin nga nito ngayong si Zoey once na ngayong nalaman na nila na yung asa may sapatos niya na iisa ay nawala at nakita na nga nitong si Miss Giselle Tanyag at ni Doc RJ. Doc RJ, alam mo na nga ang katotohanan, huwag na kayong magpa utupa dito nga kay Zoey ng iyak-iyakan niyang acting dahil binabagabag na siya ng kanyang konsensya dahil nga sa ginawa niya kay Don Pepe na siya ang nagtulak or nagtangkang pumatay sa iyong tatay na si Don Pepe. Kaya't maniwala ka kay Ma'am Giselle Tanyag at kay Dr. Annalyn Santos na si Zoey at si Moira nga ang nasa likod ng pagkidnap kay Don Pepe, at sana lumabas na ang katotohanan. At isa rin naman itong si Doc Carlos na nakikisimpatya sa kasinungalingan ng mag-ina para lang maitago ang katotohanan na siya ang tunay na ama nito ngang si Zoey, dahil once kasi na malaman ito ni Miss Lynette ay talagang iiwanan siya at wala nang pakialam si Miss Lynette kahit pa kasal siya kay Doc Carlos, dahil nga yun ang salita dati ni Miss Lynette Santos nang sabihin niyang kung magiging anak ni Zoey ay kalilimutan niya ang lahat at magkakahiwalay na sila. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamaya, ang pagsulpot ng isang estrangherang dalaga dito nga sa Abot Kamay na Pangarap at kung ano ang mga pasabog nito, ito po ang ating pakaabangan. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today's, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng sasabihin ko at sa lahat ng video na i-upload ko. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!